Sa lahat po ng mga naka-Honda motor dyan na gusto po maglagay ng on and off switch sa kanilang headlight pero ayaw naman po nilang pagalaw yung kanilang wiring, ang suggestion ko lang po sa inyo ay mamili at magkabit na lang po kayo ng 3-way switch na ganito. So ito po ay nagkakahalaga lamang ng 20 pesos hanggang 40 pesos at napakadali lang po nitong ikabit.
So bago po kayo mamili ay alamin nyo muna yung sukat ng inyong switch dahil meron po itong dalawang size, isang small at isang big. At ayan naman po yung kanyang dimension. At andyan na din po kung ano pong motor yung magpipit sa kanya.
So ito lang po ay ikakabit nyo at papalitan nyo lang po yung existing nyo na headlight switch nyo. So itong existing na headlight switch nyo ay meron lang po itong high at meron po itong low. Samantalang itong 3-way switch ay meron po itong high, meron po itong low at syempre lastly meron din po itong off. Ang consequence lang po ng ganito ay headlight lang po ang inyong malalagyan ng on and off switch at hindi po kasama itong inyong panel board at yung inyong stoplight. So ito lang po talaga mga pare ko, hindi po tulad ng winiring po natin. Ayun, pati po itong panel nyo at yung stoplight nyo ay mapapatay po natin pag nag-off na po kayo ng inyong headlight. Tulad po na may-ari nito, so ayaw niya pong pagalaw yung wiring, kaya ganito lang po ang aming ikakabit sa kanya. Pero bago ko po ikabit to, ay i-share ko muna po sa inyo at titingnan muna po natin kung working po ito o hindi, para hindi po tayo mapahiya. So sa pagkakabit naman, napakasimple lamang. Ang importante lang is bakbakin nyo po or tanggalin nyo po itong pinaka-cowling nyo. Then kung makikita nyo po, ito po yung pinaka-wiring connection natin. So nakaklip lang po to, gamit lang po tayo ng ating tools na DIY din at susuwitin lang po natin yung pinaka-lock niya. So ito po yung lock niya. Itong isa sa daliri nyo at yung isa naman ay ito dito sa tools nyo. Then pag nakuit nyo na po ganun, saka nyo po siya papatakin palabas. Mga pare ko. At huwag nyo na pong baguhin yung kanyang position dahil ganyan lang din nyo po siya ibabalik. So iwas lang po muna natin. At dito naman po tayo sa ating pinaka-switch. Tatanggal naman po nitong ating switch. Ito, nakaklip lang po to. Makikita nyo, ayan po yung kanyang clip oh. So meron po sa side na to, dalawa ho yan. At dito naman sa side na to, dalawa din po yan. Ayan, oh. So ito ipupush lang po natin to. Ayan, pag ganun, para po matulak po natin siyang palabas. Gamit po ulit itong ating tools. Tutulak lang po natin dito. Ayan, oh. Yun. Ayan, pagkatapos, itong isa naman.
Yun o. At nahuhugot na po natin itong ating switch. Ayan o. Di po ba? Ayan o. Andali lang o. Ang iba po, kinukwit na lang po dito upang hindi na po magtanggal ng headlight cowling. Pero sa akin po, ayoko po dahil baka po magasgas natin itong area na to. At saka baka hindi na rin po natin ma-access yung kanyang wiring connection. Baka po kasi bitin at hindi po natin siya maibalik. Sa pagkakabit naman po nitong ating bagong 3-way switch, ang gagawin lang po natin ay suswitch lang po natin ganon at saka po natin siya ipupush. Ang problema <laughs> mga pare ko, ito po ay para po sa Honda Beat. So doon ko po to ilalagay at hindi po siya compatible sa mga Honda Wave. So for demo lang po natin to at for testing. At parang ganito for example mga pare ko yo. So sasaksak nyo lang siyang ganun at saka nyo siya ipupush na pag ganun. At pag nakarinig po kayo ng clip tick, so okay na po yan. At siguraduhin lang po natin na lapat na lapat. Then for example po ay nakalapat na po dito. At syempre isasaksak na po natin itong ating socket. At hindi naman po tayo magkakamali dahil kung baliktad naman po yung ating pagkakabit ay hindi po siya papasok. At dapat po ay tama lang po yung ating position. So parang ganyan mga pare. Ayun o, ito nyo, naglapat na po siya. So for demo lang po to, kaya <laughs> hindi na po natin siya inilagay dito. So ngayon titestingin na po natin. In-on ko na po itong ating ignition switch at naka-battery operated naman po itong ating headlight at naka-off po itong ating 3-way switch. At ang gagawin lang po natin kung gusto po natin ngayon, lalagay lang po natin siya sa low position. Pag nag-low po, ayan po yung ating low. At pag hinay naman po natin, ayun, naka-high na po siya. At i-low po natin at saka po ulit natin siya i-off. Ayun. Low, high, low, off. So meron na po tayong pang-off ng ating headlight. Sa mga gusto po maglagay ng on and off switch sa kanilang mga headlight at ayaw naman po pagalaw yung kanilang wiring, inuulit ko po, pwede naman po kayo magkabit ng 3-way switch na tulad nito at presto, magkakaroon na po kayo ng instant on and off switch sa inyong headlight.